Ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay buhat sa Diyos, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagdudulot ng bahagya mang dilim dahil sa pagbabago. Manalangin tayo. Salamat, O Diyos, sa bawat mabubuting regalo na iyong ibinibigay sa amin. Ang bawat mabuting bagay na aming tinatamasa ay mula sa iyo. Sa mga pagkakataong kinakailangan namin ng tibay, ay alam naming maaari kaming magtiwala sa iyo. Ipinapaabot namin ang aming pasasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan at sa iyong mga pangako na hindi nagbabago. Sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen.